Aries, ang pahiwatig, ngayon ay maganda ang enerhiya mo para sa usapang pera, sundin ang iyong plano, at magdudulot ito ng positibong resulta. Iwasan lamang ang biglaang desisyon o pagpirma ng kasunduan sa mga kaibigan upang maiwasan ang pagkalugi, ayon sa pahiwatig ng mga bituin. Sa trabaho, walang senyales ng aberya, at maaaring hanggan ka pa ng mga kasamahan, mag-ingat lamang sa isang kasamang tila may ibang intensyon, iwasan siya upang hindi maabala sa iyong gawain. May pahiwatig ng paparating na tulong mula sa malalapit sa iyo, maaaring sa anyo ng pera o pagkain na magbibigay ng kasiyahan sa iyong pamilya. Sa pag-ibig, iwasan ang pagsasalita ng may mataas na tono upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan. Ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number 12, number 18, number 25, number 33, number 40, number 45. Taurus, kung may pagkakataong kumita ngayon, samantalahin ito, kahit hindi agad magbunga, may matutunan kang mahalagang impormasyon para sa dagdag kita. Iwasan lamang ang pagiging sobrang mabait upang hindi mapakinabangan ng iba, ayon sa pahiwatig ng araw. Sa pag-ibig, ang pagiging malambing ay magpapalakas ng positibong enerhiya sa inyong relasyon. Kung may pangarap kang negosyo, huwag muna itong simulan kung kulang pa ang puhunan, mas mainam na mag-ipon muna upang masigurado ang tagumpay. Sa trabaho, positibo ang pahiwatig ng pag-asenso, may pagkakataon kang mapasaya ang iyong boss at umuwi ng masaya. Ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number 10, number 17, number 22, number 31, number 38, number 44. Gemini, ang pahiwatig, kung may lakad o commitment sa malayo, ituloy ito dahil may positibong resulta. Gayunpaman, iwasan ang mga usapang negosyo sa mga taong parehong mahusay tulad mo, baka hindi kayo magkasundo, ayon sa pahiwatig ng buwan. Sa pera, mas mainam na umiwas muna sa pagpapautang upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan. Kung may kapamilya na naghahanap ng trabaho, payuhan siyang maging maagap upang mas mapalakas ang kanyang swerte.
Sa trabaho, huwag nang pag-aksayahan ng oras ang kinaiinisan mong tao upang matapos mo ang mga gawain ng maayos. Sa pag-ibig, ang pagiging maunawain ngayong araw ay makakatulong upang maiwasan ang tampuhan at mapanatili ang positibong enerhiya. Ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number 9, number 16, number 24, number 29, number 35, number 41. Cancer, ang iyong kabaitan ay maaaring pagsamantalahan ng iba, kaya maging maingat sa pakikitungo. Kung nararamdaman mong hindi na maganda ang usapan, umiwas na upang maiwasan ang abala. Kung may lakad sa malayo, siguraduhin handa ka at huwag magpabeya. Gamitin ang talino sa pagdedesisyon upang maging maayos at masaya ang araw mo, ayon sa pahiwatig ng mga bituin. Sa pera, iwasan munang magbigay sa mga kamag-anak, lalo na sa mga tiyuhin, tiyahin, at pamangkin, upang hindi humina ang iyong daloy ng swerte. Kung may biglaang makasalubong na dating kakilala, huwag nang magtagal sa usapan upang hindi ka mapilitang gumastos ng hindi naman kinakailangan. Sa trabaho, walang nakikitang sagabal ngayong araw, ang pagiging masipag at matulungin ay maaaring mapansin ng iyong nakatataas, kaya ituloy lang ang masigasig na paggawa upang magpatuloy ang swerte sa hanap buhay. Ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number 12, number 27, number 33, number 19, number 24, at number 38. Leo, maging mapagmasid sa mga usapan upang maiwasan ang hindi inaasahang suliranin. Kung may kasunduan o deal, mas mainam na tapusin agad kapag sigurado ka na, ayon sa pahiwatig ng araw. Sa usaping pag-ibig, huwag agad magdesisyon, mas mainam na pag-usapan muli ito ng iyong minamahal upang makasiguro na ikalulugod ito ng inyong pagsasama. Sa pamilya, kung may gustong bumisita o pumunta sa kamag-anak, payagan ito, magkakaroon ito ng magandang epekto sa relasyon ng pamilya sa hinaharap. Sa trabaho, mag-ingat sa bawat kilos at tiyakin ang pagiging masinop upang maiwasan ang mga aberya, iwasan din ang pagpapautang sa kasamahan upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan. Sa pag-ibig, puno ng kasiyahan ang araw mo, panatilihin ang magandang komunikasyon at gawing positibo ang bawat usapan upang mas lalong mapatibay ang relasyon.
Ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number 10, number 25, number 31, number 17, number 29, at number 40. Virgo, maging maingat sa pagbibigay ng impormasyon, lalo na sa kausap na lalaki tungkol sa negosyo. Ayon sa pahiwatig ng buwan, iwasan din ang pakikipag-usap sa malalayong lugar ngayong araw dahil may negatibong enerhiya na maaaring makaapekto sa iyong kalusugan. Mas makabubuti kung gugugol ka ng oras kasama ang iyong magulang upang mapanatili ang positibong enerhiya sa inyong pamilya. Sa pera, kung may extra kang salapi, maaari kang tumulong sa iyong magulang o kapatid kung sila ay mangailangan. Ang pagtulong sa kanila ay hindi makakaapekto sa iyong swerte sa pananalapi. Sa tahanan, kung may bisitang darating, may dala silang positibong balita, maging magiliw sa pakikipag-usap upang matanggap ang magandang enerhiya na dala nila. Sa trabaho, maging maingat sa kilos at pananalita, may posibilidad na may mga naiinggit sa iyo kaya mas mabuting umiwas sa anumang hindi kinakailangang diskusyon upang hindi masangkot sa issue. Ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number 11, number 28, number 35, number 16, number 21, at number 37. Libra, maging maingat sa anumang pag-uusap na may kinalaman sa pera. Ang padalos-dalos na desisyon ay maaaring magdulot ng pagsisisi. Iwasan din ang mga transaksyong malayo o may kaugnayan sa mga kakilala sa malalayong lugar, ayon sa pahiwatig ng mga bituin. Sa pananalapi, magandang araw ito upang maghanap ng legal na investment na makakatulong sa iyong ipon. Sa trabaho, ipakita ang kasipagan at pagiging masinop dahil positibo ang senyales mula sa iyong mga boss. Sa pag-ibig, maaaring magkaroon ng tampuhan, ang pagiging maunawain at mahaba ang pasensya ang susi upang mapanatili ang saya sa relasyon. Ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso.
Number 12, number 18, number 27, number 31, number 22, number 40. Scorpio. May senyales na isang kaibigan o kapatid ang maaaring biglaang dumalaw. Magiging positibo ito dahil maaari kayong makabuo ng bagong ideya para sa pagkakakitaan. Ngunit, iwasan munang pumirma sa anumang kontrata upang maiwasan ang suliranin sa hinaharap, ayon sa gabay ng mga bituin.
Sa pananalapi, mainam ang tumulong sa pamilya o magulang, dahil may pag-unlad na darating bilang gantimpala. Sa trabaho, siguraduhin ang pagiging maagap upang matapos ng maayos ang mga gawain. Sa pag-ibig, walang sinyales ng tampuhan, ipagpatuloy ang pagiging masayahin at positibo upang mapanatili ang sigla ng relasyon. Ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number 10, number 14, number 29, number 35, number 20, number 41. Sagittarius, maganda ang pahiwatig kung may pakikipag-usap sa ibang tao o pamilya. Ang pagiging kalmado at mahinahon ay makakatulong upang maging maayos ang resulta ng usapan, maging maingat sa labis na pagtitiwala, lalo na kung may kinalaman sa pera, ayon sa gabay ng araw. Sa trabaho, may bagay na maaaring ikalungkot kung gagawa ka ng padalos-dalos na desisyon, hayaan ang iba na magdesisyon upang maiwasan ang stress. Sa pananalapi, huwag maging pabaya sa paggastos upang hindi mawala ang biyayang dumarating. Sa pag-ibig, panatilihing bukas ang komunikasyon upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan at mapanatili ang mainit na damdamin sa relasyon. Ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number 11, number 17, number 25, number 33, number 19, number 38.
Capricorn. Ngayong araw, may pahiwatig ang mga bituin na maaaring may maganap na mahalagang transaksyon. Kung mag-iingat sa mga desisyon, may magandang oportunidad na darating na makakatulong sa iyong mga plano. Malakas din ang enerhiya para maayos ang hindi pagkakaunawaan sa pamilya. Ngunit mag-ingat, baka may magsamantala sa iyong kabaitan, lalo na pagdating sa pera.
Sa pananalapi, huwag basta maglabas ng pera sa iba, ang perang hawak ngayon ay may dalang swerte para sa pamilya. Sa trabaho, magiging karaniwan ang takbo ng araw, iwasan ang mga kasamang mahilig sa chismis dahil maaari itong magdala ng stress. Sa pag-ibig, ang pahiwatig ay pagiging bukas sa pag-uusap, mas magiging maayos ang relasyon kung may pag-unawa sa isa't isa. Ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number 10, number 22, number 14, number 35, number 28, number 41.
Aquarius, ang pahiwatig ng buwan ngayong araw ay tungkol sa pagiging maingat sa pakikipag-usap. Kung tahimik ang kausap, mas mainam na tumugon din ng may kapanatagan upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan. Mag-obserba upang malaman kung ang isang tao ay karapat-dapat pa bang makasama sa iyong landas. Iwasan ang agarang pagpirma ng anumang kasunduan upang makaiwas sa posibleng aberya. Sa pananalapi, unahin ang pamilya, lalo na ang anak. Kung may ekstrang kita, ang biyayang natatanggap ay mas lalong darami kapag ginamit ng tama. Sa trabaho, magiging payapa ang araw, ngunit iwasan ang mga kasamang mahilig sa pagmamalaki at bastos na pananalita, dahil maaaring magdala ito ng negatibong enerhiya na mauwi sa hindi inaasahang gastos. Ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number 13, number 27, number 19, number 33, number 24, number 40.
Pisces. Ayon sa mga bituin, ang enerhiya ng araw na ito ay nagdadala ng swerte sa mga kasunduang dapat ayusin. Gamitin ang talino at pagiging mahinahon upang makamit ang positibong resulta. Iwasan ang pagpunta sa malalayong lugar upang makaiwas sa maaaring makaapekto sa kalusugan.
Sa trabaho, maaaring magkaroon ng maliit na pagsubok bago gumawa ng desisyon. Pag-isipan itong mabuti upang maiwasan ang hindi inaasahang suliranin. Ituon ang pansin sa gawain upang matapos ang araw ng maayos. Sa tahanan, kung may planong selebrasyon o pagtitipon, ituloy ito, magbibigay ito ng pagkakaisa at kasiyahan sa pamilya. Sa pag-ibig, iwasan ang pagsasalita ng may mataas na tono upang hindi magkaroon ng tampuhan. Ang mahinahong pakikitungo ay magpapalakas sa inyong pagsasama. Ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, number 12, number 26, number 18, number 31, number 21, number 39.